Oh, so it has not been a good week for Senator Win Gatchalian. Oh, medyo hindi maganda talaga yung pong mga huling araw ng twenty twenty-three para dito kay Senator Win from Valenzuela. Okay? <laughs> Dahil po sa issue sa politika at sa kanyang personal life. Okay? Mas mabigat po yung sa personal life kasi talagang uh, pinag-uusapan at pinagchichismisan ng buong bansa. Kahit po nagsalita na yung kanyang partner na si Bianca Manalo, sinabi po na yung seven A M, yun po ay para sa exchange gifts. Exchange gifts naman pala, kung ano, madudumi talaga yung isip nyo. <laughs> Okay. Sinabi niya yung pagmi-meet na yon, uh, kung saan sinabi niya na he's not here, he's in Valenzuela, ay para lamang sa mga exchange gift, Christmas gifts. Okay? Uh, pero syempre yung mga tao hindi binibili. Maraming mga tao ang hindi naniniwala dito. So hindi ko alam, syempre merong mga naniniwala pero marami ding hindi eh. Sinasabi na Senator Win, 'di ba? Huwag kang huwag kang magpakatanga, huwag kang magbulag-bulagan. So ganun yung sinasabi. Okay, ganun pa man, itong si Senator Win is standing by sa kanyang partner. So may pinost po siya, uh, parang ano ba to? Parang picture nilang dalawa eh, na nakalagay sa isang uh, um, pero ang sinabi niya, Bianca Manalo and I share the same values and principles in life. No fake news will divide us apart. So yun po lang yung kanyang linya tungkol po dito sa buong issue na to. Hindi na niya minention yung about kay Rob o yung mga detalye kung ano yung nangyari noon. Hindi naman din niya kailangan talaga, di ba? Uh, senador naman siya, hindi niya kailangan magpaliwanag doon. Wala naman siyang kinalaman doon kasi nandun nga siya sa Valenzuela, di ba? Nung mga nangyari yung mga pangyayaring <laughs> iyon. O pero anyway, like I said, Um, marami pong hindi naniniwala. May mga tao sabi, oh, Senator Win, open your eyes, di ba? Huwag kang magbulag-bulagan dyan. Pero nasa relasyon nila yun eh. Nasa kanya, nasa kanya yun eh. Kumbaga, wala na tayo para makialam pa sa kanila, di ba? Kung totoo man o hindi yung mga lumalabas na issue kay Bianca at kay Rob, di ba? Nasa kay Senator Win pa rin yan. Kung, at kay Bianca, how they will uh, handle their relationship moving forward, di ba? At kung kung ano ba talaga yung ano, kung totoong nangyari dito, nasa kanila na yon, no? Pero anyway, bas, aside from problema sa personal life, nababash din po sa social media ito pong si Senator Win dahil po sa kanyang uh, komento, okay, sa kanyang uh, interview kung saan po uh, he doesn't agree with uh, Justice Carpio na sinabi na uh, magpadala ng mga ships sa Recto Bank. Okay? Sa teritoryo natin, magpapadala tayo ng ating mga sariling uh, mga mga barko, mga ships. Ayaw po ni Senator Win kasi ang sinasabi niya, this could lead to possible war with China, ganun na lang parate. Mas sinusulong niya yung uh, Back channel talks. Okay, yung hindi yung hindi yung mga formal na usapan na ganon, mga back channel daw yung pag-uusap para dito. So, wala namang masama sa di- diplomasya na sinasabi, pero yung para pigilan mo yung ating mga uh, mga Navy, mga Coast Guard para magpadala ng mga ships sa ating sariling teritoryo. Eh parang hindi naman yata tama yon at parati mong tatakutin na lang yung taong bayan na magkakaroon ng gera, magkakaroon ng gera, 'di ba? Eh, lalo na nai-issue din, lumalabas din yung pangalan nitong si Senator Win doon sa mga issue about sa reclamation, 'di ba, sa kanyang pamilya na that is being tied to a Chinese company din or yung mga, yung mga funds para doon. So lahat naman yun ay mga pinag-uusapan at mga spekulasyon at mga mga paratang, di ba? Pero yun nga, dahil nga sa mga issue na yon at pag nagsasalita siyang ganyan, eh nagagalit na po yung po mga taong bayan. So mahirap po talagang ipanalo yung issue na to kasi naiinis na din po ang karamihan ng mga Pinoy sa pambubuli na ginagawa po sa atin. Ito po yung mga ilang comment sa kanya doon sa news art, doon sa news video na yon. O, ubos na ang mga bayani, mga duwag ang nalalabi. O, yung kanta yun eh. O ito, the fear of escalation, that's exactly what China is using to control the Philippines under its armpit. Sinisindak, nagpapasindak, di na makapalag. O, tama nga naman, parating yun na lang, yun na lang. Konting ano lang, gera na kaagad. Hindi naman eh, mahaba-haba pa yun, mahaba-haba yan. Diba? Ayaw din naman ng, ng China ng gera dahil sila din ang ano, makakawawa, yung ekonomiya nila babagsak. And of course, yung, yung mga, mga kapitbahay nila na mga bansa, di ba, napipiko na din sa ginagawa nila, hindi lang yung sa atin. O, ito pa, o, masyadong duwag, walang problema sa pagbabantay ng sariling atin. Hahayaan na lang ba na andun sila, mga Chinese, maghari sa karagatan natin? O, yun. Ayan, o, ito, ito. Malabo yung mangyari dahil uh, inaangkin nga nila ang West Philippine Sea, kaya nga naningindak. Uh, at puro bully ang ginagawa. Tapos makikiusap ka, makakapagsundo. Uh, tayo nga daw ang lumalabag dahil sa, sa kanila. O, yun nga, mahirap yung mga back channel talk sa akin, hindi mag-usap, mag-usap, pero hindi naman yung pipigilan mo yung mga ano natin na na pumunta doon sa sarili nating teritoryo. Uh, ped, eto, uh, uh, so paano uh, hayaan natin na China ang maghukay dyan? Wala namang uh, kwenta kausap daw yung bansa na yon. Sabi ng isang commenter, hindi ko na naman babanggitin <laughs> kung sino. Pero ayan, nandun, nandun naman yan sa video eh. Uh, kaya hindi tayo makausad-usad sa ganyang paniniwala ni Gatchalian. O, takot, tapos back channel na naman na pakikipag-usap, hindi ka, hindi ka pa nadala, tuso ang China. Kaya atin yung Recto Bank na yan, ano kinakatakot mo, nagyera ka agad? Talaga naman malayo yan. Malayo sa gera yan. Hindi yan, hindi yan yung pagsi, hindi eh. Alam din eh, alam din ng, ng China. Pero parang yun ang ginagamit ng mga ng mga ibang Gusto tayong takutin, gusto tayo, pero hindi eh. Malayo talaga yun. At wala naman tayong ginagawang mali. Pumupunta lang tayo sa sarili nating teritorya. Tapos ma- ma- mabubuhay tayo sa takot. Kasi ngayon, yan lang yan. Eh, paano pag, pag in the future, kontrolin na tayo ng kontrolin? Okay? Uh, ito pa, ang problema sa mga politiko, hindi mo alam kung sino ang pro-China at ang tunay na may malasakit sa bayan. Yun, may mga comments na ganito. Uh, puro na lang ba usap lagi, binubuli na tayo ng mga Chinese, hindi pa ba tayo gagalaw? Sa akin guys ha, ganito lang ang, ang ano ko dyan. Tama yung mga, mga kino-comment ng mga dito na dapat wag tayong matakot kung ano yung kung nasa tama tayo, gawin lang natin, di ba? Hindi tayo nakikipag-away kahit kanino. Kung may kung merong mga magsisimulang kung anong escalation diyan, hindi manggagaling sa atin. Ganun lang kasimple 'yon. Ganun pa man, okay? This will be a very long stalemate. Okay? Matagal to na ganyan lang na naggigirian, uh, nagbabasaan. Ang aking solusyon dito, at ito din naman sinasabi ng iba, is to lessen our dependence on the Chinese economy. Yun ang pwede natin gawin sa ngayon. Kasi kung nakaasa tayo lahat sa kanila, mga export natin sa kanila, yung mga power utility natin sa kanila, yung telecommunications natin sa kanila, yung reclamation natin sa kanila, yung uh, lahat ng mga mga negosyo na pumapasok dito, puro sa kanila, turista sa kanila, kung lahat nakaasa sa kanila, any given time, pwede nilang tanggalin yan at sasadsad yung ating ekonomiya. So walang masama makapagnegosyo sa kanila ngayon, pero, pero let us be proactive in looking for other sources of investment and other sources of funds and other sources ng pagkakakitaan natin. Diba? Kasi hindi talaga pwede. And let us build stronger relationship with Australia, with India, with Southeast Asia, with uh, Japan, Korea. Ginagawa yan ni P B B M. In fairness nga, kaya nga nagugustuhan ko yung mga uh, foreign policy na ginagawa ni P B B M. Nung isang araw lang, yung mga taga-India, di ba? Mga sila insan. Dito, yung kanilang mga, yung ship nila, pumunta dito. Yung, yung uh, malakas nila na, na barko na pandigma, pumunta dito sa atin, na nasa news ng isang araw. So, maganda yung ganon. Let us form alliances and huwag tayong matakot sa sarili nating teritoryo. Kung, kung hindi, di ba, nakakahiya naman sa mga bayani natin na nagbigay ng kanilang buhay para mabigyan tayo ng kalayaan. So, yun guys, yun lang po yung punto ko dito. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin and eh, bad week talaga for Senator <laughs> Win. Uh, hopefully, twenty twenty-four becomes better, di ba? At uh, sana maayos niya yung personal na, na relasyon niya at uh, itong sa issue dito, sana mas marinig niya yung sinasabi ng taong bayan. So, yun guys, thank you very much po. Bye-bye.